So ngayon, mga madams, ayan, maaga akong kumain dahil meron tayong pupuntahan. So pupunta tayo sa health center, sa barangay health center para sa breastfeeding seminar. Kasi nagpapa-breastfeed ako sa aking baby, guys, so kailangan kong umattend ng breastfeeding seminar para naman magkaroon ako ng more na kaalaman pagdating sa breastfeeding. So ayan na nga guys, dahil walang maiwan dito sa bahay ay isasama ko ang aking dalawang Junakis. So medyo mahirap guys kapag may lakad ka, may dala-dala kang mga bata. Pero kailangan guys kasi wala naman talagang maiwan dito sa bahay. So no choice yung Madam Aring nyo. At ayan na si Baby Matthew guys, kinuha ko na siya sa kanyang duyan. Kahit tulog pa yan guys, ginising ko na kasi kailangan na naming umalis. 9 o'clock yung dapat naming pagpunta doon, pero ngayon 9 o'clock 22 na. So lumipas na ng 22 minutes. So baka makahabol pa kami guys. So ayan, nagmamadali talaga ako. At wala pa talaga kaming masakyan guys, kaya maglalakad pa kami going to the barangay health center. So no choice yung madam nyo kasi well, merong motor dito guys pero sira. So kailangan talagang maglakad namin. So bago kami umalis guys ay kailangan muna namin i-lock ang aming bahay. So wala kaming locker guys, kaya yung locker na ginamit namin itong chisel o tigib sa Bisaya guys. So ito yung ginamit namin na panglock sa aming bahay. Baka naman manakaw ang aming mga ano dito guys, mamahaling gamit, charot. So ayan na si Madam Aring guys, nagre-ready na at aalis na nga kami. So si Rainwell ang aking taga-bit-bit ng bag. Ayan. Ayan yung dating na Rainwell. So pagdating namin doon guys, ayan, nagsimula na nga ang seminar. At umupo na ako at yung cameraman ko dito guys ay ang aking anak.
Na walk-in patient, mingon na nang, "Ma'am, kalaguson ka ginawa kong bata." Ngano man ni day, gaubo. Pila naman ni kaadlaw? Tulo pa biya ni kaadlaw, tulo pa kaadlaw, tulo pa kaadlaw. Kalaguson na kay ginawa. So wala tay laing mahimo. Ato gunang gi-refer og This is my child and I want to breastfeed this child.
Hospital.
Ana jud mo ha? So amo nang palakon diri. Taman ng bata nga mangita na naog tutoy. Oh, mak na after 1 hour, i-transfer na mo namo dito sa recovery room to continue ato. Ha? Okay. Ma'am Jingjing, wala pangutana ninyo?
Oo, dami ng bata.
Ngano kung isigig promote ang breastfeeding? Ngano man? Walay makapangutana ninyo? Breast milk.
Ba.
Di ba makadungog mo sa television, sa radio plugging, nga Nestogen, Bonakid, sa pana Lacto, sa paman.
Nido.
Nido, Bear Brand 1 Plus, gani og Ana, di pa
At pagkatapos ng seminar guys ay nagpi-picture taking na ang mga nanay with the kiddos. So ayan guys, pagkatapos ng picture taking ay meron silang snack portion. At pagkatapos nito guys ay umuwi na kami dahil it's time to eat lunch. And ayan na si Madam Oring guys. Nagbanding-banding muna kami ng aking baby bago kami magtanghalian. So hanggang dito na lang guys ang ating video for today. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Montiel and Bustamantes Vlog. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you so much. God bless you all.